Noel, nasan ka?
Namatay yung papa ko na hindi niya ako nakikilala. Dahil sarili mo lang yung iniisip mo. I hate you!
No!
I want to talk about the visitation arrangements for Noel. I am allowing him to come and visit you, pero hatid sundo siya.
Fair enough. This is Luis. Siya ang maghahatid sundo sa anak mo.
Good morning po. So, ikaw si Noel.
Hi, Tita Luis. Let's go.
Tara.
Ah, sandali, sandali. Bakit hindi mo muna kami saluhan mag-agahan dito?
Pwede po ba ako maki-CR muna? Medyo naiihi po kasi ako.
Ah, yung CR kasi nasa taas.
Sige, Noel, saglit lang ha.
Ikaw? Anong ginagawa mo dito?
Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Dito ako nakatira. Bahay namin to. Hindi ka lang talaga bastos, no? Stalker ka, no? Stalker ka?
Ano sasabi mo?
Umalis ka dito! Ano maloloko mo? Manang Kitty!
Mahulog ako doon sa Bakit mo pinapalis?
Umalis ka!
Makikiihi lang ako.
Akala mo maloloko mo ko? Alis!
Ay, grabe ka naman sa akin.
Umalis ka!
Ano ginawa ko sa'yo, ha?
Umalis ka!
Uy,
Ano ba? Ano to? Manang Kitty, paano nakapasok yung hayop na yan?
Ah, magkakilala kayo ni Luis? Kapatid ni Richard?
Actually, tita, nagkakilala kami.
Ama, dito lang. Akala ko po kasi intruder eh. Tinatry niya kasi buksan yung kwarto ko.
Ah, Joy, siya ba yung...
Kitty.
Ano yon?
Siya si, ano, Luis, yung kapatid ni Richard.
Eh, di ba yun nga ang sabi ko?
Kina-clarify ko lang.
Luis, kailangan si Noel na sa bahay before 9.
Okay.
Alright.
Ako nang bahala sa kanya, love.
Thank you. Ingat kayo.
Tita, let's go, ha?
Anak. Anak.
Sige. Okay. Ayaw mo sa bahay niyo, no? <laughs> Pareho tayo. Ayoko rin sa bahay namin, eh. Kaya ikaw, mag-aaral ka na mabuti para hindi ka mastak sa bahay niyo kahit lagpas 30 ka na.
Mabait naman si Lola Elvira, di ba?
<laughs> Kala mo lang yun. Eh bakit ikaw? Mababait din naman si Love at saka si Tita Faith, ah.
Akala mo lang rin yan.
Si Tita Joy mo ba? Mabait ba yun?
<laughs>
Okay ka lang, ate?
Ay, naku, sakit talaga sa ulo yung dominante Cruz na yan eh.
May kapatid pala si Richard, no?
Yeah, may bata siyang kapatid, si Luis. 10 years yung gap nila. Bakit?
Wala naman. Nagulat lang ako.
Faith, okay ka lang ba?
Okay lang ako. Iniisip ko kasi yung mga negosyong kailangan namin ipasara dahil sa pandemya.
Alam mo, Faith, gustong-gusto ko talagang tumulong sa'yo. Pero hindi ko naiintindihan kasi yung mga patakaran ng mga negosyo mo eh.
Huwag ka mag-alala, Jose. Sapat na sa akin yung nandyan ka. Na umaalalay sa akin. Hello?
Faith?
Di ba sabi ko wag mo na kaming tatawagan? Bayad na kami sa'yo, Javier.
Ikaw naman. Nangungumusta lang. For old time's sake. Baka naman kasi you might need my help.
Kung kakailanganin ko man ng tulong, you will be the last person I will call.
Okay, sige. Inaalam ko kung baka binebenta mo yung mansyon. Marami akong buyers, you know. Handa silang.
Yan pala yung Javier. Ginugulo ka na naman.
Oo nga eh. Those are some of our properties at market value plus interest.
Mapansin ko, wala dito yung titulo ng mansyon.
The mansion is not for sale.
Oh, that's bad. Ang dami pa namang nagpapakita ng interest doon.
Nasa pangalan mo na lahat ng titulong yan. Ikaw na ang may-ari. Wala nang utang ang anak ko sa'yo. Huwag mo na siyang guguluhin. O kahit sino sa aming pamilya.
Faith, may I tell you something? Don't start burning bridges agad. Who knows? One of these days or the near future, you might need my help. Ikaw din.
Oy, Drake, ano yung nilalaro mo?
Tito. <laughs> As usual, Tito. Tara, laro tayo!
May lakad ako eh. Kayo na lang muna ni Noel. Noel, yan, kayo na lang muna dalawa. Ha, Drake? Ikaw na muna bahala kay Noel, ha?
Thank you, Tito.
Sige.
Ano ba? Ano ba nilalaro mo dyan? Meron din ako niyan eh. Tara, multiplayer tayo.
Next time na lang. Naalala ko, may gagawin pa pala ako. Tsaka, hanapin mo na lang si Mama tsaka si Lola.
You know, I just got off on the phone with Faith.
Balita ko, tagilid na ang mga negosyo nila.
Well, sooner or later, bibigay din si Faith. Pero matanong kita, bakit masyado kang interesado dyan sa mansyon ni Faith? Marami namang mansyon dyan na mas maganda, mas mura. Speaking of maganda, mas maganda pa nga yun sa inyo.
I want the Aguinaldo Mansion. I do not care how much it will cost. I will get it. By hook or by crook.
Morning.
Oh, good morning.
Good morning. Hi. Thank you, Manang Kitty. So, Ma, I was thinking of renovating the house. You know, a little bit of a repaint, replace some of the floors.
Well, bakit mo naman naisip yan?
Well, Ma, this house is older than us. A bit of a repaint won't hurt.
So, what's the latest with our boy?
Actually, papunta na si Luis para sunduin siya, Mama. We are winning his trust. And before you know it, lalong lalayo ang loob niya kay Love. Mas pasasakitin pa niya ang ulo ng mga Aguinaldo.
Well, mukhang hindi lang siya ang magiging problema nila. Balita ko kasi hindi maganda ang takbo ng businesses nila because of the pandemic. And Faith is selling some of their properties. Alam ko na bangko na yung iba and some I already acquired.
Including the mansion?
Remember Jonah, my friend, Ma? Yung pumunta rito. She's in real estate. She said this is a prime property. With konting renovation lang, this has potential to be one of the most sought-after properties.
See?
Jessica, you may go.
Not yet. Not yet the mansion. I'm sure ton si Faith, bebenta niya muna lahat. Pati kaluluwa niya, bebenta niya bago niya ibenta yung mansion. Balita ko kasi minana niya ata sa grandparents niya.
Oh, but of course, Mama. But I'm sure hindi ka naman titigil hanggat hindi mo nakukuha ang lahat.
Actually, Ma, we're just concerned about the house, you know? You'll never know. Maybe something needs to be repaired or repainted. It won't hurt the house.
Love, kain ka na.
Sige po, I'll have the bread.
Ah, sige, maiwan ko muna kayo. Excuse me.
Well, you know me, Karen. I will not stop. I want them to hurt and I'll hit them where it hurts. Gusto ko maranasan ni Faith lahat ng naranasan ko. Gusto ko mawala sa kanya yung mansyon. Mawalan siya ng pera. At mawala sa kanya lahat ng minamahal niya sa buhay. Basta lahat! <laughs> Kaya lalo na ngayon, I'm sure it will only be a matter of time before Faith decides to sell the mansion. And when she does, I'll be ready.
Oh, Mom, you focus on Faith. Akong bahala kay Love. Kayang-kaya ko yun. Matitikman ng mag-inang Aguinaldo ang galit natin.
Pasensya na kayo sa mama niyo, ha? Pagod lang yan, tsaka marami iniisip.
Good morning.
Oh, good morning naman sa'yo, Luis. Kumain ka na ba?
Actually, hindi pa nga eh.
Ay, dito ka. Dito ka, Luis. Ika.
Saluhan mo na kami.
Halika, tama-tama, halika. Dito ka, maupo ka, maupo ka. Halika, dali, kukuha kita ng pinggan.
Salamat.
Sabi ko na nga ba, mamimiss mo ang luto ko.
Good morning, Joy.
Okay na ako. Nawalan na ako ng gana. Excuse me.
Tito Luis.
Oh.
Kain ka muna.
Yeah.
Uy, ba't nandito ka pa?
Bakit ba inis na inis ka sa akin, ha?
Alam mo, umuwi ka na.
Ay, nako. Hindi mo ba alam na stalker mo ako? Hmm?
Kinuha ko lang to. Nag-expect ka, no? Bye!
Kapal ng mukha. Ako?
Anak, mag-iingat ka dun, ha? Huwag kang magpapapawis. Yung vitamins mo, I packed na for you. It's in your bag. I put it there. You have to be here at 9 p.m. Hindi yung aalis ka dun. Anak!
Okay.
Love, baka hindi ko pala mahatid mamaya si Noel.
Ano, hindi siya pwedeng matulog doon. Ako susundo sa kanya.
Actually, yun din sana sasabihin ko sana sa'yo.
Okay.
Tito, let's go.
Tara na. Sige.
Ma, tama ba yung ginagawa ko? I mean, I have let go of people that I love. Pero parang hindi ko naman nararamdaman na babalik sila. Habang lumilipas yung mga araw, nararamdaman ko si Noel palayo na ng palayo yung loob sa akin.
Di ba kayo din naman, love? Pinabayaan ko kayong magdesisyon para sa mga sarili ninyo. Iniwan niyo rin ako. Pero eto kayo. Bumalik kayo sa akin. Ganon din si Noel. One day, marirealize din niya kung gaano mo siya kamahal. At babalik rin siya.
Thanks, Ma.
Kamusta? Iniwan kita kay Drake nung last time, ah. Okay naman kayo?
Okay naman.
<laughs> Okay lang yun. Ganun lang talaga si Drake sa simula. Magiging okay din kayo. Kami nga nung papa mo, hindi din kami magkasundo nung una eh.
Talaga? Tito, mahilig ba si Papa sa computer games? Naglalaro rin ba sila ni Drake?
Oo.
Sana nakasali rin ako sa kanila.
Di bale, tayong tatlo ni na Drake sa susunod. Okay? Si Tita Joy ba? Wala naman siguro siyang boyfriend, no?
Wow! Partida! Inis ka pa sa kanya yung lagay na yan, ha?
Ah, kala mo kasi pogi.
Oh, bakit? Pogi naman talaga, oh. Tingnan mo, oh.
Chick boy naman. Not my type, Manang Kitty. Definitely not my type.
Wala na ngayon eh. Hiwalay na sila. Tito, ano bang paboritong laro nina Papa?
Kahit ano. Bakit sila naghiwalay?
Oh, magaling ba si Papa? Oh, natatalo yun ni Drake, no?
Minsan. So bakit sila naghiwalay?
Basta, may asawa kasi si Kuya Alex eh. Tito, naglalaro ba sila ng basketball?
Oo. So may asawa?
Oo, kaya nga hiniwalayan ni Tita Joy. Tito, saan ba sila naglalaro? Ah, minsan ba pinapasyal ni Papa si Drake sa mall or sinasamahan niya bumili ng sneakers?
Oo. Nasaan na yung Alex ngayon?
Ah, hindi mo type ang chick boy, pero type mo ang may asawa.
Manang Kitty, pwede ba huwag mo na isali si Alex dito? Hindi ko na nga siya iniisip eh. Past is past.
Okay. Oh, ayun oh. <laughs> Kitang-kita. Alex calling. Akala ko ba hindi na iniisip? Bakit tawag pa rin ng tawag?
Hindi ko alam. Tito Luis, bakit ba ang dami mong tanong tungkol kay Tita Joy?
Ay, ang dami mo rin kasing tanong tungkol kay Richard eh.
Eh, papa ko yun eh. At never ko siya nakilala at gusto ko lang naman malaman sana kung paano siya bilang papa.
<clears throat> Okay, sorry. Hindi na ako magtatanong. Sasagutin ko na lang lahat ng tanong mo tungkol sa papa mo. Okay?
Okay.
Eh, hindi ko naman sinasagot yun eh. Bahala siya. Nakailang block na nga ako sa kanya. Siya naman palit ng palit ng number.
Okay. So, sino ba talaga ang gusto mo? Yung chick boy or yung may asawa?
Saklap naman ng mga choices ko.
Tara, Drake, laro tayo.
Di ako pwede. May lakad ako.
Dali lang naman. Oh. Kaya ko to eh. O, diba? Marunong ako eh. First to 11 tayo, game.
Di nga ako pwede.
Marunong nga ako. Minsan lang naman to eh.
Hindi ako pwede.
Sige na.
Ba't ba ang kulit mo, ha? Di ka ba nakakaintindi?
Saan mo nakuha yan?
Kay ni Mami Karen, kay Papa to, di ba?
Eh, Papa nga. Bakit nasa iyo? Sa'yo ba yan?
Drake! Drake!
Pasensya mo na yan si Drake, ha. Ganyan talaga yung pag di niya kilala. Suplado.
Oo nga eh. Tinatry ko naman kumonek sa kanya. Pero wala, mainit talaga dugo sa akin.
Ganyan din yan sa akin dati. Napagalitan pa nga ako eh. Pero, eventually, naging close din kami. Bait naman yan.
Talaga? Baka sa'yo lang yan mabait.
Ano ka ba? Anak lang naman ako ng katiwala dito. Kayo nga, magkapatid kayo eh. Nangingilala lang yan.
Kala ko lang may makakalaro na ako ng basketball.
Uy, di tayo na lang.
Sige ah. Tayo na lang.
Tayo na lang maglaro ng basketball. Ito naman.
Oo nga, ito naman. <laughs> Bibiro lang. Killer naman ito. Sige, turuan kita. Marunong ka ba?
Oo! Ba?
Noon,
Hinamon mo ha? Kita mo yon?
akala ko
Sabi ko sa'yo marunong ako eh.
<laughs> Sige.
O, ikaw naman.
ang wagas
Oh.
Sige.
na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan, at para bang kay hirap na paniwalaan.
Ba? Last na, isa pa, isa pa.
Ikaw pala
Wala.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Kala ko marunong ka.
Isa pa nga.
ang hinihintay kong pangarap.
Dribble ko naman ah.
Yes. Hi.
Pwede bang pumasok?
Yeah, come in, come in. Carl, come in. What's wrong?
Love, may tatanong lang sana ako sa'yo tungkol sa divorce.
Ano yun, Carl?
Hindi kaya masyado tayong padalos-dalos?
Ano ibig mong sabihin?
Hindi kaya masyado nating minamadali yung divorce?
Pero Carl, di ba idea mo to?
Yes. Pero alam mo, sa totoo lang, binabawi ko na nga eh. Siguro masyado lang magulo yung isip ko nun.
Okay, ano ba talagang gusto mong sabihin sa akin, Carl?
Baka pwedeng bigyan pa natin ng second chance yung marriage natin. Baka kailangan natin yon. Baka masyado lang tayong naapektuhan dahil sa pandemic, gulo ng pamilya.
Carl,
Love, promise, pagbubutihan ko ang sarili ko this time. Isa pang pagkakataon, hindi ko na sasayangin to.
masyado na ako maraming iniisip ngayon, Carl eh. And I don't think I can give what we had a second chance. Ikaw, look at you. May bago kang negosyo. It started off well. Ako rin, may sarili na ring negosyo. Don't you see that we're probably better off nang magkahiwalay?
Pero love,
Carl, pakicheck na sa attorney natin kung dumating na yung divorce papers natin, please.
Parang nakita ko yung Javier.
Saan?
Sa bahay nila Elvira.
Mukhang mapapaaga ang pagdispatcha ko sa'yo, Jose. <laughs> Karen, what will happen tomorrow will not be light. Maraming magluluksa, so I have to pay my respects by wearing black.
Ma, what are you planning?
Maniningil lang naman ako ng pambayad utang. Mata para sa mata. Asawa para sa asawa.